Okay, what's up mga ka-explorer? So ngayon mga ka-explorer, ay andito tayo sa ulingan upang linisin natin ang ating pinag-ulingan. Kasi pag magsasalang pa tayo, malinis na, hindi na doble trabaho yung gagawin natin, di ba? Tama ba ako mga ka-X P? So ngayon, linisan natin ang masyado. Malinis na malinis, makinis, para all goods. And then syempre, habang naglilinis ako, pinupulot ko yung mga pwede pang panggatong. Ayan, naka, nakakamabaw pa tayo. Panggatong natin yan, no? Ito. Yan. Yan, oh, yan. Yan. Nakakamabaw pa tayo. So, sayang din. So, maganda yan. Mga lalaki pa rin yan. Ayan nyo. O, di ba? O. Sulit. Magaan ang uling. So, ang gaganda ng naging uling natin. Mga buo-buo. Halos binabasag na nga lang para ilagay sa sako. Kasi pag <laughs> nilagay sa sako ng buo, madali mapupuno ang sako. Kailangan durog natin. Medyo, hindi mas hindi man yung masyadong durog. Siyempre yung katamtaman lang <clears throat> para magkasya sa sako at maraming laman yung sako na. At para sa mga buyer natin, siyempre kailangan natin gandahan or ayusin yung mga pagsasako natin ng uling, di ba mga ka-X P? O. So ngayon mga ka-X P, uh, maraming salamat sa inyo. Ay, salamat sa panonood sa aking munting channel. At salamat sa, and, and syempre, <clears throat> sa mga karanasan na inyong uh, na-explore. Oh, di ba? Explorer na rin kayo <laughs> sa aking buhay or sa buhay probinsya. <laughs> So shout out sa mga kapatid ko dyan. Alam ko nanonood kayo. Shout out sa inyo. Lagi kayo mag-iingat. Huwag niyo pa, huwag niyo pababayaan ang sarili niyo kasi pag binayaan, pinabayaan yung sarili niyo, <laughs> alam niyo na yung alam niyo na yung uh, kapalit niyan. So huwag kayong be healthy lang mga ka-X P. So napapansin nyo mga ka-X P, gumagamit ako ng P P E or yung tinatawag nating personal protective equipment. So napakahalaga nun, lalo na pag ganito klase ng Ah, ganito yung klase ng trabaho, lalo na sa paghahango, kailangan natin ng P P E. Kasi para hindi natin masinghot yung uh, alikabok. Kasi papasok yun sa loob ng katawan natin eh, sa baga kumbaga. So, kailangan gumamit tayo nito. Napakahalaga ito at ito, syempre, yan, gloves. Kailangan din natin yan. Kumbaga, kung may apoy man yung hahanguin or madumi, is um, dito mapupunta yung dumi, hindi sa mismong kaan natin, mismong katawan. Okay, mga ka-X P, maraming salamat sa inyong mga panonood. Shoutout sa mga mag-uuling, mga taga-bukid, at mga taga-probinsya. Pare-parehas lang naman yun na. Hindi, joke lang. So, shoutout sa inyong lahat. Sana mag-iingat kayo sa mga ginagawa niyo sa buhay. Enjoy nyo lang. And then, sana sa mga nakaka-, nakapanood nito, sana wag po, wag po ninyong kalimutang mag-subscribe at hit na rin ang notification bell and also like para updated kayo sa mga video na ka-explore-explore natin mga ka-X P. Okay, bye-bye. Salamat sa inyong panonood. Bang!